Hello mga kalukban, so magandang araw ulit sa inyo lahat. So ito pa rin yung gagawin natin, tutorial tungkol sa washing machine at dryer mga kalukban. Kahit anong klaseng washing nyo, manual, dryer, mapa, mapa Sharp man yan, L G, Samsung, ah, kung anong klaseng washing machine nyo, basta manual. Ah, may tuturo ulit ako sa inyo pa, mga kalukban tungkol sa paggamit din ng washing machine dito sa timer na tong dalawa na itong mga kalukban. So marami din nangyayari, nasisira agad yung timer ng washing at timer ng dryer. Bakit? May mali po silang ginagawa po dyan. Ang ginagawa kasi ng iba, bawa nagwashing, ganyan. Nagwashing, nagdryer. Ang nangyari, natatagalan sila, halimbawa, natagalan sila sa pagwashing. Ang tagal naman matapos ng washing. So gusto na hindi agad matapos. Ang ginagawa ng iba, binabalik sa zero. Wag na wag po nyo yung gagawin mga kalukban. Kung ayaw nyo na po magwashing or magdryer, wag na wag nyo po ibabalik sa zero. Ang gawin nyo na lang po mga kalukban, halimbawa ayaw nyo na magwashing, gusto nyo na matapos, tanggalin nyo na lang po sa saksakan. Hayaan mo nyo po siya, kusa po siya babalik sa zero. Wag nyo po siya pipirsahin pa ibabalik sa zero kasi napipirsa po ang gear ng timer. Diyan po magkakaproblema yung timer. Nasisira yung mga gear po niya, yung mga ngipin doon sa timer na yan mga kalukban. Wag nyo po yung gagawin, ganun din po sa dryer. Kung natatagalan kayo sa takbo ng dryer, wow, number one, matagal matapos, edi gawin nyo na agad, hugutin yung saksakan. Huwag nyo lang po siya ilagay zero. Pero mas mabilis kasi matapos yung timer ng dryer kumpara dito sa timer ng washing machine. So kung natatagalan po kayo mga kalukban, wag na wag nyo po siya ibabalik sa zero. Hayaan nyo po siya bumalik sa kusa zero. Kasi babalik po yan. Kahit hindi nakasaksak yung washing machine yung mga kalukban, babalik at babalik po siya, siya sa zero. Huwag nyo po yung pipirsahin mga kalukban. Kaya malimit masira din ang timer nyo po mga kalukban. So tatagal po ang gamit nyo po, tatagal ang timer nyo po kung nasa tamang paggamit nyo po mga kalukban. So sana sa may mga ganitong washing machine, wag na wag nyo pong gagawin, at sana nakatulong po nakatulong po tong video natin sa may mga ganitong washing machine mga kalukban. So yun lang ulit ang uh, tutorial natin dito mga kalukban tungkol sa washing machine, yung paggamit ng timer. So katulad nito, hindi siya nakasaksak sa uh, hindi siya nakasaksak sa kuryente, pero yan oh, kusa siya bumabalik sa zero. Ayan oh. Yan, tingnan niyo po mga kalukban, ayan. Ayan, sa zero na siya mga kalukban. So ayan yun lang, ayan, tapos na yung timer ng dryer. At dito sa timer ng washing, matagal talaga siya kasi fifteen minutes po siya mga kalukban. So hayaan nyo lang po siya matapos. Kung ayaw nyo na po mag-washing, hugutin yung saksakan, stop. Ayaw nyo na po, wag nyo na po i-zero. Hayaan nyo lang po siya mga kalukban. So yun lang mga kalukban. Maraming salamat ulit sa pagkakataon na pinagkaloob sa atin, lalo na sa ating mga kaalaman mga kalukban. Maraming salamat po. Thank you.